Hello guys. Guys, uh, mao ni ang katong mga lugar guys no na gibaha no. At least nasulod na jud nato guys. Ug maghatag kita karon og mga relief goods. Og ang sponsor ani guys si Kuya G Y no, may nanghatag og mga relief goods. Og uh, guys, i-follow nato ang uh, Facebook page ni Kuya G Y. So si uh, Dungkoy no. Mao ni atong kauban karon. So kani manghatag kita karon og mga relief goods. Alabi na kauban po nato si Gerlie Mineset no, si Gerlie Mineset, si D J Heart, si Mads Lucy og si Barak, si Inchik T V at si Kadungis uh, Family no. Guys, mao ni ang mga lugar kung asa gibaha og grabe jud kayo ang pinsala no, sa grabe ka kusog nga ulan nga pipila ka adlaw giulan. Nakita ninyo kung unsa kadako ang gibaha diri sa Mindanao. Og kani guys, uh, kami padulong na dito sa uh, lugar kung asa manghatag si Kuya G Y og mga relief goods. Uh, pas- salamat kaayo Kuya G Y, hilabi na sa imong kamaayo nga tawo. Og kani dili jud kani makalimtan sa mga uh, mismo mga tao nga ini imong natabangan no. O daghan kay salamat Kuya G Y. So hilabi na sa ato ang uh, mga kaubanan nga atong uh, kakuyog karon nga nindot kaayo sa ato ang paminaw sa ato ang uh, nga makatabang ta og mga tao no. Nakita nato uh, ang uban labi na sa pag-abot namo, nakita namo ang ila yung kalipay no, nga uhaw kaayo sila, uh, gigutom, og nakita jud nato sila na ang uban ninghilak sa kalipay og uh, nakita jud nato sila nga grabe jud nga ilahang panginahanglan no. So ang mga tao didugok jud sa mua pag-abot namo, dako kay nilang kalipay nga ilahang idol ning agto ani nga lugar og sila gitabangan og wala gipasagdan no, og natagad sila nila ni Kuya G Y og ni uh, Mads Lucy. Kani guys, sa kuha guys, ako ang nakita. So grabe jud, lahi ra jud kayo ang Pilipino, labi na magkita magtinabangay. Og kato sa mga tao nga nakakita sa ato ang mga video, kung kamo na ay gustong itabang, pwede ninyo ipaabot kanamo og atong ipaabot ang inyong tabang sa tao mga nanginahanglan. Kato mga sobra-sobra na nga uh, sa inyo ha diha nga gusto ninyo matabang. So nakita ninyo ang mga tao kung unsa sila ka nanginahanglan jud sa pagkakaron nga walang wala sila, ilabi na sa pinsala nga naabot nila og ang ilahang mga uh, balay nangaanod ang uban, ang uban uh, nangawasak jud asa ilahang mga gamit wala gyud. Pero um, sumasa ko ang kaugalingon, sa ako ang nakita, kung sa ako po nahitungod kini, Siguro grabe po ingon ani po lang ako ang uh, uh, buhaton, no? Ug inaani po ako ang panginahanglanon. So kamo kung sobra-sobra man ang inyong kuan, na mo'y matabang, message lang mo sa mua, no? So dara si Kuya G Y, si Dongkoy ang aoy. <laughs> So guys, kani grabing kalipay po nako nga nakakuyog ko sa team ni Kuya G Y. So nakita sad nako na ang ilang kinasing-kasing na paghatag. So grabe jud, grabe jud, dili nako ma-explain, no? So mismong ako mura kog kahilakon nga nagtan-aw sa ato ang mga kababayan nga nanginahanglan. So kani nga baha, no, kay at uh, actually guys, hapit po da nag uh, one week, no, hapit one week kani nga nahitabo. Kusog ang ulan, dili ka makagawas, tapos baha, labi na ang mga medisina. Kani si mindset ni guys, mo ni si mindset. So uh, kasabay kani si Mads Lucy, uh, mao ni sila. So kani gay tag hatag-hatag na nila ang ilahang uh, palipay sa mga tao o katong mga tao mga nahanglan. So giapod-apod na namo pag-abot namo ani nga area, no? So guys, kamo kung ka nakita ninyo ni nga, nga video, paki-like, paki-share, tapos uh, comment lang kamo, and then paki-share na sad sa ato ang uh, video para at least makita kini sa atong uh, mga ubang mga igsuon, kung atong kaamiguhan o kapilipino, basig naa sila'y uh, gustong itabang, ipaabot nga tabang kanato, at least makatabang ta sa atoang kababayan, no? Lahi ra jud kay guys na makatabang ta. So kanang lahi jud ang imuhang paminaw, dili na ko ma-explain, no? Lahi ra jud kayo. And then uh, guys, salamat sa nag-subscribe sa akoang YouTube channel, hilabi na nag-share. So uh, guys, uh, salamat kayo sa inyong suporta sa akoang uh, YouTube channel. Labi na pag-like, pag-share sa akoang mga video kay uh, mas kugihan tag samot sa pagbuhat og mga video kung sa patong mga nakita nato ng mga trahedya na nahitabo na andam tang ipaabot sa inyo. Inipislita pod guys ang notification bell nato ng all para makita nimo ang ato ang uh, mismong mga video o ma-notify mo pag natay na-upload na video, ma-updated ka mo sa ato ang mga video. Kani sa mao ni si Mads Lucy guys. So tapos kani mga vlogger ni guys, si Kadungis, si Inchik T V, oo, mao ni ato mga kaubanan guys. So ako guys, nagpasalamat nga nakasabay po ko sa ilahang team. At least nakita po nako ang uh, ato ang mga kaigsuonan nga nanginahanglan diri ang dapita, no? So guys, uh, kamo uh, kung naa kamoy mo-comment, Comment lang kamo sa atong comment section kung sa inyo ang nakita, unsay masulti ninyo aning uh, uh, amo ang uh, pagduaw sa mga remote area nga na atong giadtuan sa ilang panginahanglanon. Pag-abot pa lang namo guys, grabe sa dalan pa lang guys, naglisod ko kung unsaon ako. Grabe kay mga tao nga gapangayo sa dalan pa lang, pero giuna jud namo tong pinakatumoy, pinakalayo nga lugar. Kay kabalo ko kanang mga entrance nga atong agian, sila jud kasagaran ang matagan og uh, relief goods, dili nakaabot diri nga lugar. So kaya ang uh, kuan ang naplanuhan sa team, may diretso jud mi diri sa tumoy sa pinakalayo, kay kani jud sila ang mga luoy kay nga talagsar kayo makadawat og mga relief goods, no? So guys, uh, daghang salamat og mao kini ato ang mga video, paki-share sa ato ang video, no? Dako na kayong katabang ni sa atoa. So at least naay tay mga kababayan na makakita sa mga panginahanglan sa ato ang mga igsuon. So katulang siya guys. And then uh, ang kani nakita ninyo, tanawa kay ning video. Nindot kay ni siya guys, makita nimo kung unsa ka uhaw ang mga tao, kung unsa sila ang ilahang mga panginahanglanon, no? Ang ilang kulang ani guys, mga kinahanglan nila mga tubig, mga inom, bugas, uh, mga dilata, mga kape, mo'y kinahanglan na og kanang mga medisina, mga tambal, no? Kinahanglan jud guys kay grabe kay mga kaubo, kasipon, kakalentura, mao jud kasagaran ang mga sakit nga ilahang uh, uh, naramdaman sa pagkakaron kay hilabi na nga wala sila klarong katulugan, wala klarong tulog, gumikan kay naara sila sa daplin nagkarsada nagtenten, no? O, lahi ra jud kay guys, murag pista imo nakita guys, pero sa tinuod lang naabot ang ilahang idolo, nawala ang ilahang kabalaka, nawala ilahang kakapoy, hilabi na sa uh, nahitabo sa ilaha guys, no? Nga sa tuwa ba naman mahitabo ng inana nga grabe kayo kabaha, siguro kita mabalaka jud tag unsaon nato pagsugod, pag-asa tag ipalit og mga pagkaon o unsaon nito pagsustenir. Labi na ang ilahang mga pananom guys, nahurot jud og uh, kaanod ilahang mga pananom, no? So kani guys si Barak, ato ning kauban si Barak. O so kanin pag human nato og uh, panghatag, uh, nagpicture-picture ato ang mga uh, kaigsuonan, labi na sa ato ang idolo kani si uh, uh, Dungkoy Anga oy, medyo maipit jud ta ani ba. <laughs> Ah, Kuya Dungkoy, salamat sa imong kamaayong mga tao Kuya Dungkoy, wala may masulti. Og salamat pod sa imong team. At least welcome mi sa imong uh, uh, sa imong uh, company, no? So sa dako kay kong pasalamat nga nakakuyog ko sa inyong kumpanya. So mao lang kato. Ay labi na kay uh, Kadungis, daghang salamat Brad sa imong pagpakuyog kanako. Ay labi na kani nga lugar pag-abot na pag-uli namo. So naa pa mi kayo nabilin nga mga mineral water.
Gitagod-tagod na lang jud namo guys og ilaha yung gitilok guys, no? Ila yung gipangayo guys, hilabi na kay wala naman jud tila yung mahatag, pero sa ako ang nakita guys, kung ako lay naa, kung ako lay naay kwarta, dili jud ko magduha og hatag.
Daplay siya, daplay.
No? Kay ang kwarta guys makita ra, pero ang kalipay sa tao guys dili jud kabayaran og kwarta.
Panghatag sa ito na eh. Ibalik lang ang galon ha.
Og lahi ra jud sa ato ang gibati guys na makatabang kita og uh, isig ka tao, no? Lami jud kaayo. So kana lang guys, mao lang ako ang um, mahatag sa inyo ha, mapakita sa inyo ha karon og na-update sa inyo ha karon tas dire sa Mindanao, no, sa mga nanginahanglan og biktima sa dakong baha dire sa Mindanao, no?
Ato sa
So og kato lang guys, so daghang salamat. So salamat sa inyong pagsuporta. Nahinaot mi nga dili mo matagbaw sa pagsuporta sa among YouTube channel, pag-share sa ato ang video kay pagkugihan namo nga makapaabot mi sa inyo ha og mga ma-upload nato og kato mga tao nga nangihanglan nga ato mga igsuon dire mismo sa Pilipinas, no?
Oh.
Og mao lang kadto, daghang salamat. Hilabi na sa kato mga tao nga nisalig sa tuwa, daghang salamat. Og uh, ayaw ninyo kalimti Key Hand Vlog T V.
Oh. Namo sudlanan kay ibalhin lang na to. Oh, ibalhin lang na to tubig.
Shout out guys, Sarah Cute T V. Suportahan nato iyahang uh, Facebook uh, page guys, no, Sarah Cute T V. Og sa gusto magpa-shout out guys, ay magkaulaw, comment lang mo sa atong comment section kung magpa-shout out mo.
Oh.
Kay shout out mo kung natin mga bagong upload na video. No, daghang salamat and God bless. Ingat tayo kababayan.
Oh. Ibig isa. Gilong, gilong. Di. Nasa ha, ang katong basiyo ilahi na diri. Oh. Namo sudlanan kay daghang tubig. Alayo. Ah. Ge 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 ge. Tara. Ah, tubig. Dagay sudlanan kay natay dagko tubig. Oh. Namo sudlanan dito. Natay tubig na to. Ibalhin mineral. Mineral sa ibalhin lang nato sudlanan.
Mineral la.
Oh, kanang kuan ba kanang distilled ba distilled? Oh.
Distilled na siya.
Oh. Ay nang good.
Kanang na lang sudlanan.
Dili man kay iyaha man sudlanan. Wag di dalon.
Swap lang, swap. Ay, swap kani. Huwad lang, huwad.
Ihuwad lang na to kay. Oo.